Hoy mga Marites, nako, ito na naman tayo. <laughs> Magbibigay na naman ako ng mainit na blind item para sa inyo. By the way, ako nga pala si Anton at ang blind item ko sa inyo ngayong araw ay tungkol sa isang sikat na singer na nilangaw ang show sa Amerika. Dahil wala pang 30 katao, wala pang 30 katao ang nanood. Very recently lang to ha. Very na recently pa no. Recently lamang ito. Siguro last week lamang ito nangyari no. Ay nako, iyak talaga. As in iyak. Literal na umiyak talaga. Ito ang literal nga ginawa ng isang sikat na female singer nang makita nito na super flop ang kanyang concert sa Amerika. Ayon sa ating kaibigang Marites, same producer ng dalawang magkasunod na hit concert ang producer nitong si sikat na female singer, pero hindi nga kinagat ng mga tao sa Amerika, ng mga Pinoy doon sa Amerika, ang concert ni sikat na female singer. Ay to the max din naman daw ang promosyon ng nasabing concert producer, pero walay, as in walay pa rin. <laughs> Medyo tinaasan pa ng manager ng female singer ang bilang ha ng mga nanood ng concert nito dahil mahigit 40 daw ang nanood sa unang press release nito. Pero nako, syempre, hindi makakaligtas sa mga Marites na Pinoy ang totoong bilang ng mga taong nanood. On the side daw kasi ay natawa ang ating kaibigang Marites nang makita nito na ilan lang sila sa loob ng venue. Kaya't binilang niya ng 1, 2, 3, 4, 5. Dumating siya sa punto na wala pang 30 ang nanood. <laughs> Ay nako, ay pwede ka nga raw maglaro ng golf o kaya patintero dahil nga walang tao halos ang venue na napakalaki pa naman. Kaya't pagkatapos daw ng concert ay talagang literal na umiyak ng bonggang-bongga ang sikat na female singer. Nakakaawa din naman siya, no? Kahit papano. Hindi naman sa kahit papano, kundi nakakaawa talaga siya. Hindi nga tears of joy ang nangyari, kundi iyak dahil sa pagkadismaya. Ay, panapanahon lang talaga. Hindi pa naman matanda ang female singer na ito. As a matter of fact, parang nasa 30s pa lang ito eh. At in fairness to her ha, marami pa itong patataobing mga singer kung biritan lamang din ang pag-uusapan dahil super duper taas ng boses nito. Eh medyo nawala nga lang sa sirkulasyon ang singer na ito nang magpunta siya sa ibang bansa, kaya nang bumalik ito sa Pilipinas ay may umukupa na sa pwesto nito ng mga baguhang singer. Alam mo naman din sa Pilipinas, di ba? Come and go lamang ang mga singer, di ba? Sa dami ng mga galing na singer sa Pilipinas, ay kapag ka nawala ka sa sirkulasyon ng mga isang buwan, dalawang buwan, tatlong buwan, ay wala ka nang babalik ang pwesto dahil sa marami nga ang papalit sa pwesto mo na kung hindi kasing galing mo, ay mas magaling pa kaysa sa'yo, di ba? O ayan ha mga Marites, hanggang dyan na lang muna ang ating blind item. May kasama ng clue yan ha. Hanggang sa muli, bye!